Sobra-sobrang lakas yung binigay sa akin ng Salveo. Nakakabangon ako, nakakaihi na ako, hindi ko na ginigising yung kasama ko. Nakakatayo na ako ng sarili ko. Natanggal yung lahat ng kumikirot ko dito. Lagi kong hawak yan, lagi kong hawak. Yun yung ano, yun yung binigay sa akin ng Panginoon na talagang lumakas ako. Ako si Arceli Tudla, 66 years old, tiga Gandos, Mexico, Pampanga.
Partner po ako ni Sister Cel. Matagal na po kaming magsama. Halos 40 years kaming miyabe. Ngeni gana-ganang kaya na king bie na aku mikibalu. Tanyang megumpisa yang migkasakit, 2 years ne sigurung masakit.
Iba-iba yung mga doktor na humawak sa akin, tatlo. Sabi ng doktor kong isa, may pneumonia raw ako, tapos tumaas yung sugar ko.
Pabalik-balik kami king ospital, palaging confine. Sakit ya, delanan, e gana-ganang doktor, pintalan mi magkasakit ne.
Katakot-takot na maraming gamot yung ibinigay sa akin, mga capsule, 14 klase. Iba-iba na talaga sa katawan ko. Talaga nahirapan ako sa mga nilulunok kong gamot.
E ya rin gagaling, anggang king e ne bisang mamangan.
9 months akong hindi nakakalakad. Andun pa rin yung nararamdaman kong sakit. Sumasakit lagi yung dito ko, yung ilalim ng suso, tapos yung sa tiyan. Hindi ako nakakadumi. Minsan, limang gabi, hindi ako natutulog talaga. Umiiyak ako pag masakit siya.
Malulunus ku kaya, oneng pin itang e lalakad, buat me man e me abubuat. Aros makakera ne mu, makera ne kita dapat makanyan. Dalan-dalanan da ne ring tau.
Hindi ako makalakad kasi hindi na ako kumakain, hindi na ako uminom ng tubig, nagsusuka ako.
E gana-ganang doktor, ninu sabian da kung doktor, pupuntalan mi naman. Nanu ing panulung bibie da, sasaluan mi naman. Ngeni, nanu pa pu itang kayu, pu e gagaling. Sabi ku, Lord, buri ke pa pung dinan pang bie. Nung nanu pu itang dapat yu pung ibie kayu, ituru yu pu, dinan yu pung dalan kung makananu pu.
Pumunta ako kay, ano, Doktor Caranto doon sa Marisol. Banda doon sila Brian nga. Tapos sabi niya, "Ate," sabi niya, "may paiinom ako sa'yo," sabi niya. "Ano yan?" Sabi ko, "Yun nga raw, yung Salveo." November 16, pinuntahan nila ako, pinuntahan niya ako dito kasi birthday ko yun. Ayun, na binidyo niya ako kay, ano, kay Ma'am Richette. Hindi makapaniwala si Ma'am Richette na yun yung itsura ko, yun, naka-wheelchair ako, hindi siya maniwalang ako yun. Ay, sabi niya ni Brian, "Siya yan, si Ate Cel," sabi niya. Ay, o, agad-agad ginawa ni Ma'am Richette, pinadala na ako ng dalawang Si Salveo, huwag mong tipirin yan, sabi niya. Sinabi niya kung paano, three times a day. Ginawa ko naman yun. Naginhawahan ako dun sa ininom kong yun kasi naubos ko halos dalawang ganito. Ngayon, pagkakainom ko ng dalawang ganito, 15 days nung nabago ko yung aking nararamdaman.
Maragul ya pu pigbayu, kaya pu sabi ku pin kaya, pagpatuloy tayang pagpatuloy yan. Apin ing migbayu keka yan, apin palakas keka yan. Sabi ku pu makanyan. Lawen yu ne pu ing katawan na pu ngeni. Ala ne pu itang <laughs> dating makarate, maibug nang mate. Ngeni pu, ngeni pu, ngeni. Ne pung kataba, metaba ya pu, melakas ya. Ngeni pu, ne pu talik mangan, manyad yang manyad, aku naman pu ku <laughs> mangontrol kung pamangan kaya.
Sobra-sobrang lakas yung binigay sa akin ng Salveo. Nakakabangon ako, nakakaihi na ako, hindi ko na ginigising yung kasama ko. Nakakatayo na ako ng sarili ko. Natanggal yung lahat ng kumikirot ko dito. Lagi kong hawak yan, lagi kong hawak. Yun yung ano, yun yung binigay sa akin ng Panginoon na talagang lumakas ako, nagbigay ng lakas ng loob sa akin. Ang Lord, ang Lord, ang Lord pa rin. Tapos, yun, pangalawa nga si Salveo.
Masayang masaya ako na talagang megaling yan. Number one yan talaga. <laughs> The best yung Salveo.
Tuloy-tuloy ako rito sa Salveo. Ako po si Arceli Tudla at ito po ang aking kwentong Salveo.